Mala-Jordan Poole na nga rin daw ang ugali neto ni Klay Thompson kaya't hinayaan na lang ng Warriors na siya'y umalis. Well, matapos ba naman kasi ng departure neto nga neto ni Klay Thompson mula sa Golden State Warriors at mag-sign dito nga sa team ng Dallas Mavericks, ay lumabas nga ang ilan sa mga report mga idol kung saan meron nga mga nabanggit patungkol dito kay Klay Thompson. Well, ang una nga niyan mga idol, ayon dito sa isang Warriors reporter, Klay Thompson's antics behind the scenes have been equally exhausting nga daw as Draymond Green's. Sabi dito, Klay has been equally as exhausting behind the scenes. Hindi nga lang daw as loud as the ginagawa neto ni Draymond Green. If he's slamming stuff on the bench nga daw at sulking or nagtatampo and doing that on the court, paano pa nga daw sa practice? Paano pa nga daw itong si Klay Thompson in the locker room? It has been uncomfortable nga daw para sa team ng Golden State Warriors at hindi nga lang daw parang kasing loud o attention grabbing, hindi nga kagaya ng ginagawa neto ni Draymond. So basically mga idol, to sum it all up, ay nadadamage na nga ni Klay Thompson ang chemistry ng team nang dahil nga sa kanyang mga actions na ginagawa. At mukha ngang parang hindi na for the team ang ginagawa neto ni Klay Thompson at kanyang iniisip na lang ang kanyang sarili. And then siguro isa pa rin sa nagpainit ng ulo ni Klay Thompson ay yung naging off the bench player nga siya. And then balita pa nga dito ng isang reporter, the Warriors planned to bring Klay Thompson off the bench behind Brandon Podziemski next season. At yan mga idol, siguro ang nagtulak na rin kay Klay Thompson out of the team ng Golden State Warriors. Frustrated na siya, hindi na rin magandang chemistry niya dito nga sa team ng Golden State Warriors, sa kanyang mga teammates, sa front office, sa kanilang mga coaches. Kaya naman mga idol, ito ang naging resulta. Lumipat na nga siya ng N B A team. At nang makita nga yan ng maraming N B A fans ay ito ang kanilang naging komento. We knew Klay was a diva nga daw. I feel bad for Stephen Curry nang dahil nga sa kanyang pinagdadaanan sa ngayon with his teammates. Well, dude is washed nga daw at galit nga daw si Klay Thompson about doon. Sabi naman ng isa dito, Klay was sulking a lot last season. Kumbaga nagtatampo mga idol because nga daw ng kontrata niya na hindi pa binibigay ng Warriors, ang kanyang poor play, being bench, at sure nga daw na nakita na ni Klay Thompson the writing on the wall na he wasn't gonna be a starter next season. Kaya naman daw ngayon ay parang lalabas na ang mga drama behind the scenes dito nga sa team ng Golden State. At yan nga mga idol ang mukhang main reason neto ang breakup ng team ng Golden State Warriors pati na rin ni Klay Thompson. Indeed, an end of an era para nga dito sa team ng Golden State. Alam naman natin na napakarami at napakalaki ng ambag ni Klay Thompson sa lahat ng championship neto ang team ng Golden State Warriors, and definitely hindi nga maganda na makita na ugly ang naging breakup neto nga ni Klay Thompson at ng team na nag-draft sa kanya at napanood natin siyang maging star in the N B A na Warriors. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo nga dito sa balitang ito, sa report na ito? Komento nyo lamang inyong mga opinion.